Breadwinner ng pamilya si Lovely Latag. Bilang pangalawa sa anim na magkakapatid, maaga niyang sinalo ang responsibilidad na makatulong sa pamilya. Third year college nang huminto siya sa pag-aaral sa kursong tourism para makapagtrabaho. Pero kahit higit isang dekada na ang nakalipas, pangarap ni Lovely na magkaroon pa rin ng college diploma.
Ever since, gustong-gusto ko talagang bumalik sa pag-aaral, matapos siya. Kaso, siguro isa yun sa mga problema as a breadwinner. Kasi pag nag-stop ka sa pagtatrabaho, paano mo bubuhayin yung pamilya mo?
Iba-ibang trabaho na ang pinagdaanan ni Lovely. Naging tour guide, technical support staff sa isang telco sa loob ng apat na taon at ngayon, higit isang taon ng I T service desk staff sa isang kumpanya. Laking tuwa niya na sa pamamagitan ng kanyang work experience, posibleng matupad ang pangarap na makatapos dahil naisabatas na ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program na kinikilala ang karanasan sa trabaho sa pagkamit ng college degree. Ibig sabihin, hindi na kinakailangang dumaan sa kolehiyo ng mga may sapat na work experience. Para mag-qualify sa programa, kailangan twenty-three years old pataas, high school graduate at may limang taon ng industry experience na related sa kursong gustong tapusin. Ayon sa Commission on Higher Education, nasa forty thousand na mga Pilipino na ang nakinabang sa programang ito na inilunsad sa ibang paaralan noong nineteen ninety-nine. Pero ang sabi ng Malacanang, dahil sa batas na ito, mas maraming Pilipino na ang mabibigyan pa ng oportunidad, lalo na yung hindi natapos ang pag-aaral.
Magbebenepisyo po rito ay yung mga high school graduates, yung mga hindi po nakapagtapos ng kolehiyo, pero may mga experience na po sa larangan ng kanilang ah, trabaho.
Para kay Lovely, bagong tsansa ito para sa mga kagaya niyang kinailangang isantabi ang pangarap para sa pamilya.
Kasi yung diploma, sobrang ano niya, achievement siya for everyone na gustong-gustong mag-aral, gustong-gustong makapagtapos, kaso madami nga lang problema.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.